Naalala mo pa ba yung mga panahong ikaw at ako palang at wala pang iba? Yung mga masasayang panahon na tayo'y magkasama. At nung mga araw ng ikot ng mga mundo natin para sa isa't isa pa. Naalala mo pa ba kung paano nagsimulang magkaroon ng salitang tayo? Samantalang nung una ay wala naman akong pake sa'yo. Isa ka lang namang ordinaryong tao sa paningin ko. Pero dumating ka at sinabing guguluhin mo ang tahimik kong mundo. Oo, aminin ko. Aminin kong nagkasala ako. Pero ilang beses akong lumuhod para mapatawad mo. Nagmakaawang ibalik ang dating tayo. Tumango ka ata nun kaya akala ko okay na. Yun pala'y akala ko lang pala. Bakit ganun ka? Nung ikaw ang nagkasala sa isang salita, wala kang narinig mula sa akin. Nagkasala ka man ay tinanggap pa rin kita ng buong buo at minahal ng buong puso ko. Bakit mahal? Nung una tinanong kita kung may mahal kang iba, ang sabi mo'y wala. Mga salita mo na pinanghahawakan ko, ang wawasak pala sa aking puso. Mga alaalang sabay nating binuo, ngayon parang wala nang halaga sa'yo. Masakit pero tatanggapin ko na kinakailangan ko nang sanayin ang sarili kong wala sa piling mo. Pero paano ko sisimulan ang paglimot sa'yo kung sa tuwing pipikit ako'y mukha mo ang nakikita ko? Mga alaala nating magkasama ang laman ng bawat panaginip ko. At di kayang palitan itong puso ko. Pero hayaan mo. Aminin kong mahirap to. Tatalikuran kong mga alaalang magkasama tayo. At pipilitin kong gumising kahit na wala ka na sa buhay ko. Nais ko lang na sumaya ka sa buhay mo kahit di na akong parte nito. Gagawin ko kahit ano. Gagawin ko kahit nasasaktan at nadudurog ang puso ko. Alang-alang sa ikaliligaya mo. Mahal ko. Pagtanggap ng buong puso na wala nang tayo ay kakayanin ko.